Oh.
Ang number one po, si Sir Julius kanina nagtanong sa akin eh.
Opo.
Di ba, importante yung whistle?
Oh, whistle,
Alam niyo po, <laughs> napakadaling ibulsa po ng whistle.
Oo.
In any situation, whatever it is, malindol man yan or flooding, isa po ito sa pwedeng mag-save sa iyo. Lalo na kung may mga tao na kaya kang tulungan. So just whistle. Second po, they have to always bring in their pocket flashlight. Kasi there will be a situation na magkakaroon po ng zero visibility sa lugar. And ang most important, kung may hawak kang ganito, it will build you a little confidence eh. Iisipin mo ngayon, pag nangyari ito, at least meron akong panglaban.
Oo.
That will also support to minimize panic.
Yeah.
Mababawasan ang pagpanic mo because maiisip mo kahit papano may pandepensa ako.
Yeah.
Oo.
And thirdly, you have to be observant. Pag pumunta ka sa mall, ito walang gagawa po nito for sure. Ngayon siguro may gagawa na.
Ingat. Sige po, kuya.
Sa mga mall po, ang dami diyang mga, lalo na sa mga restaurant, meron silang mga signage na made of hard object.
Made of hard object. Ano po 'to?
Like for example, ayan yung menu nila naka-display.
Opo.
'Di ba may ganyan.
Opo.
At least kahit papano made of hard object siya like yung plywood, yung easy board, yung alam naman nating oh, yung naka-stand po, tandaan na nila yan.
Ah, easel board. Okey, opo. Easel stand. Okey, opo. Yung pa-triangle na yon, bakit po?
Yes, tanda kasi pwede nilang pang-protection sa ulo.
Ah.
Dahil mahirap po maghanap ng duck, cover and hold sa mall.
Opo, okey.
Mm.
Lalo na po ngayon, kung makikita nyo, I will not <laughs> mention the mall,
Mm.
Sige po.
makikita nyo ang mall ngayon because it is coming na po yung Christmas season natin.
Opo. Opo.
You will observe, it's not only the lightings na meron dyan sa mga ano nila, railing, but you will also observe na mga nakabitin sa ceiling nila.
Opo, marami.
Oo, mga decoration, mm.
Oh, opo.
There is no 100% na hindi yan babagsak.
Ay, oo nga.
Christmas tree,
Wala.
Naku.
pwedeng bumagsak.
Lahat ng pwedeng bumagsak sa ceiling pwede, yung Christmas balls 'pag bumagsak sa'yo mababasag pa sa ulo mo yun, oh.
Yes, sir. Oo. Correct. It's real. Nako, yan ma'am, wala akong minention ng Christmas balls ha, kasi alam naman natin kung sino <laughs> meron.
Oo, opo. Yeah.
Oo, oo.
But this decoration will definitely could kill a person.
Yeah. Yeah, sharp.
Kasi ang, not only sharp ma'am, because of the momentum of the weight.
Oh, yes, the momentum, yeah.
Pag tinignan po natin kahit yung physics, yung height equivalent of force.
Yeah.
Pag binagsakan si ordinaryong bata, lalo na yung bata, ay talagang ano yan.
Oh my God, oo. Yeah. So in short, yung nakikitang menu board sa harap ng restaurant, 'di ba? Menu board 'yon.
Yes po.
May chalk, ay may blackboard, tas meron ano, yun ang kukunin, pantatakip sa ulo.
Kaso baka, opo. Yes po. Tapos ngayon, nauso na rin po sa mga mall na yung kanilang mismong restaurant, nag-extend sila sa labas.
Oo. Opo.
Yung mga table na sa labas, always check mo po na in case of emergency, may tatakbuhan ka.
Opo, tama. Yes.
Pwede ba sa ilalim ng ano, ng
Ah.
Yes, sir.
table?
Oo.
So okey pa yung mga marble tables, matibay yon?
In any situation po, at least may kahit papano, meron kang defense.
Opo. Oo.
Rather than bare ka talaga. You cannot use your hand.
Ayun.
Kung sino man po ang nagturo noon, that is way back history.
Nung duck, cover and hold. Ah, yung
Try to, <laughs> hindi, it's not, honestly,
<laughs> Hindi na ano, obsolete na yun, obsolete, oo.
Hindi enough, hindi enough.
lahat po kaming mga specialists, I will
Oo.
Opo.
not mention mga friend ko, mga
Oo.
Oo, oo.
specialists, and I think you know these people.
Oo. Yeah.
Oo.
Dinidisregard na namin yan, yung turo na gaganyan yung mga bata.
Gano'n, oo. Hindi na enough.
Talaga?
That is really wrong.
Ah, ah.
Why?
Oo.
Number one, you need your hands. Pag na-injure ang hands mo, you will lose part of your survival component.
Oh my Yeah.
May damage kang kamay, paano ka ngayon makakadaan sa mga hagdanan? Paano ka
Oo nga.
Oo
kahawak?
Oo.
Paano ka makaka-rescue o paano mo masisave yung sarili mo?
nga. Oo nga.
So, vital po yun.
Opo.
So, you have to look for something talaga maproteksyonan ka. Kung makakita ka dyan ng chair, assuming na lang na hindi ka sure sa ano niyan, sa quality ng chair, at least kahit papaano may depensa ka rather than wala.
Mm. Opo. Oo, wala, oo.
Kung may bit-bit po akong halimbawa, yung uso naman ngayon, pero malamig kasi sa mall.
Opo.
Like for example, yung plastic na fan, I will put it rather than
Opo. Pamaypay.
Oo, yung kamay.
ilagay ko kamay ko, yung pamaypay na plastic.
Ah, pamaypay. Oh, meron Opo.
Maaring may impact po. But the advantage is, hindi ka mabasta masugatan.
Hmm.
Oo.
Opo.
Eto pakita nga natin yung video kasi
Yun yun.
Video po.
dun sa video ng lindol, nakita natin na parang may area na open. Yan, oh, tingnan niyo po.
'Yan.
May open area. Ayan, oh.
Tapos?
Yes po.
'Yun, oh, nagbasagan yung salamin, oh.
Ayan, open area. Pero, oh, yan, oh. Lumilipad po yung mga salamin.
Ayan, oh, grabe.
Yes po.
Ngayon, pwede ho ba silang sumilong doon sa ilalim ng parang loft? Safe ba yun?
Ayan, oh, 'yan, 'yan, 'yan.
Yan, yung parang nasa loft ka, doon sa may poste.
Ay, yung parang may canopy.
Oo, yung gano'n. Yung parang bridge.
Yes, but pag sumilong ka po doon,
Oo.
Oo.
Opo.
lumapit ka sa post.
Oo. Oo, oo.
Poste, ayan, 'yan po yung ginawa nila.
Yes, lumapit ka. Tama yon. Why?
Tama.
Nakasandal, poste, opo, tama.
Mm.
Kasi that is a very wise decision dahil makikita mo, if bumigay yon,
Eh.
Oo.
makikita mo kung saan yung angle niya, then you will have the opportunity para iwasan yon. Huwag kang
Oo.
'Yun.
pumwesto sa gitna
Sa gitna, wag sa gitna.
Ayun.
dahil hindi mo makikita yung deterioration or yung saan naapektuhan yung isang column.
Kasi ito yung mga salamin, pwede kang tamaan nun, di ba?
Hmm, ayan, oh, puwedeng-puwede.
Yung mga lumilipad na salamin.
Yes, sir. That is one reason kung bakit kung may makita ka habang nagmumall ka, tandaan mo na kagad yung
Yeah, yeah. Opo.
Oo.
mga pwede mong depensa like yung mga signage na meron nakalagay kung ano yung menu nila, how
Mm. Oo, correct.
Oo.
much will it cost,
Oo, oo.
Menu board, okey, yes.
o na mga matitigas naman, tandaan mo lang yan.
Opo, opo. Paano kung payong, may dala kang payong? Wala kang makitang signage, payong, puwede ba 'yun?
Pwede rin, di ba?
Payong.
Pwede po, but
Pwede rin.
<laughs> 'Di ba?
it will limit your vision.
Paano kaya?
Oo.
Importante po yung vision na
Ah.
Oo.
Oho.
kahit naka-cover ka, nakikita mo kung
Oo.
Hmm.
ano yung nangyayari. And pinaka-importante po, pag pumunta tayo na ng mall, huwag yung pasyal ka agad o bili ka agad.
Opo.
Habang naglalakad ka, tandaan mo yung mga exit.
Ay naku, yung lagi naming ginagawa 'yan.
It might not be an emergency exit.
Oo, yes.
Maaring hindi nakalagay dyan na fire exit, pero hagdanan niya na meron kang pagkakataon na makalabas, then remember it.
Mm. Yeah. Yeah, true.
Eto.